Alas 10 ng umaga ng ika-7, sa Wanhua, Taipei, nagkahabulan ang mga migranteng manggagawa. Habang hinahabol ng pulis, may mga sibilyang tumulong, kaya matagumpay ang habulan, pero sa limang manggagawa, may isa pang takas.
Saan kayo pupunta? Babalik na.
Isang itim na kotse, dahan-dahang lumapit sa mga pulis, tinanong ng pulis, "Saan kayo pupunta?" Sumagot ang trooper, "Uwi kami."
Huminto ka sa kaliwa, kaliwa, pasok dito, alam ko, baba, baba.
Pinakiusapan ng pulis ang trooper na makisama, huminto sa gilid, pero hindi sumunod ang trooper, hanggang napasigaw ang pulis, "Baba ka."
Baba, anong ginagawa mo?
Hindi inasahan, sa susunod, biglang tumalon ang lalaking nasa likod, tumakbo ng mabilis palayo.
Labas, ano ba, tatakas ka, pasensya na.
Ang lalaking ito, matapos tumakbo, nagtago sa mga damuhan, agad siyang nahuli ng pulis. Sa ibang kuha ng kamera, may tumulong, nakita ang pulis na hinahabol ang suspect, kusang ipinasakay, para tumulong sa huli, alas 10 ng umaga sa ika-7, sa Wanhua, Taipei, nang pinahinto at siniyasat, lalaking nasa likod. Biglang tumalon at tumakbo, agad naghiwa-hiwalay ang pulis, sinimulan ang matinding habulan, pagkatapos nahuli ay nalaman, takas na migrante manggagawa pala.
Ininspeksyon ng pulis, tatlong lalaki sa likod, agad bumaba at tumakbo, nahuli agad ang dalawang nasa harap, naghiwa-hiwalay para habulin ang tumakas. Sa gitna ng habulan, mga tumutulong, dalawang lalaking sina Chen at Shu nang makita. Sumakay ng motorsiklo at tumulong sa pulis, kusang tumulong sa paghuli.
Buong puwersang habol ng pulis, ang limang tumakas na migranteng manggagawa, pero may isa pang hindi nahuli.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.